Usapan po natin yung uh, issue po doon sa unauthorized transactions ng uh, dyan po sa Gcash. Marami pa rin po ang mga nagrereklamo. Kung kayo po, mga nakikinig, mga nanonood, ay uh, nawalan ng, ng uh, magka, kung magkano mang uh, halaga po yan, makinig po kayo dito sa atin pong uh, pag-uusapan. Sapagkat nasa kabilang linya po natin si Undersecretary Jeffrey Dy ng uh, D I C T. Magandang uh, tanghali po, Usec uh, Dy. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Magandang uh, tanghali, uh, Drew, tama?
Opo.
Uh, ng uh, D W I Z at sa lahat na nakikinig.
Salamat po, Usec, sa inyo pong pagpapaunlak. Usec, ano na po ang update dito po sa sinimulan o ginagawa po ninyong investigasyon sa sinasabi nga pong uh, unauthorized transactions dyan po sa Gcash?
Kahapon, nag-usap kami panandalian ng Gcash, no, para sa isang joint investigation. And uh, mabuti naman at pumayag sila, no? At uh, sabi ko nga, it's uh, important that we become transparent about this particular issue. So mamayang hapon, meron uli kaming meeting, uh, official meeting na between our National Computer Emergency Response Team ng D I C T at saka ng uh, Gcash team.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, i-inform din namin yung kanilang regulator, which is si Bangko Sentral ng Pilipinas, tungkol sa, sa mga mangyayari sa meeting na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pag-iimbestigahan ito ng uh, D I C T, initially ang report ng uh, Gcash, this is a reconciliation error, which is similar dun sa mga nangyari sa mga bank.
Mm-hmm.
Uh, I, I think the latest was B D O, before that was B P I, ano?
Mm-hmm.
Kung, kung, kung saan naalala niyo yun, yung uh, may mga transactions na nag-appear sa A T M, naibalik din naman yung pera.
Yeah. Mm-hmm.
Uh, gayon din na ang sabi ng Gcash kaninang umaga na uh, halos lahat ng, uh, ng uh, nagkamali sila ng reconciliation ng mga accounts.
Mm-hmm.
Yun yung sa ngayon, uh, Drew, yan yung uh, report natin.
All right.
Pero mamaya after our discussions with Gcash and in the coming days, baka mas makita pa natin kung ano ba talaga yung naging uh, issue, kung ano ba ang mga computer glitches na i-report ni Gcash tungkol dito.
Mm-hmm. All right. Sa tingin ho ba ninyo nagkaroon talaga ng uh, masabi natin na uh, glitch lang ba yan? Or there is something uh, bigger, kumbaga mas malalim pa na issue, Usec?
Hindi pa namin na, uh, hindi pa namin naaabot yon. Initially, uh, the report of Gcash is that it is a internal system error.
Mm.
Yun nga, reconciliation issue.
Mm-hmm.
Pero titingnan natin lahat ng anggulo kapag ka tayo naman ay nag-investigate na, and uh, we, uh, we promise the public that this, this investigation is going to be impartial and independent.
Ano yung posibleng uh, kaharapin po ng uh, Gcash? Ano yung posibleng kaparusahan na maaari po niyang kaharapin o or pagmumultahin lamang? Uh, Usec, may mga ganun ba? May, uh, na, na-assume niyo na ho ba yung ganun?
Kami kasi, ang uh, trabaho namin is to defend critical information infrastructure. So ito yung mga I T systems ng mga importanteng mga uh, institusyon at organisasyon tulad ng Gcash, tulad halimbawa ng Power, uh, ganyan.
Mm-hmm. Uh-huh.
So hindi ko masasagot yan, Drew, pero I think ang tanong na yan, mas magandang itanong natin sa regulator ng Gcash, which is yung Bangko Sentral ng Pilipinas.
Bangko Sentral.
Uh, and as I mentioned, lahat naman ng gagawin naming investigation, we will copy furnish uh, Bangko Sentral ng Pilipinas for their own uh, regulatory investigations.
Mm. But, opo. But Usec, di ho ba ito hindi lang, hindi lang ito yung unang beses, di ba? Uh, na merong ganitong kinasangkutan ang uh, Gcash, Usec.
That's correct. Marami ng instances na nagre-report ng mga nawawala ng pera sa Gcash.
Alright.
Pero ngayon lamang na inamin ng Gcash na meron silang internal system error.
Mm-hmm.
If I remember that right.
Inamin.
Kasi nung nakaraan, parang sinasabi nila it was it was user error na uh, sinishare yung O T P or kiniklik. Pero ngayon, maliwanag. It was not about phishing. It was not about uh, sharing of O T Ps.
Alright.
Uh, so nagpapasalamat din pala kayo sa mga tulad sa kami sa mga media, no, na tinulungan kami upang iparating sa taong bayan na wag mag-click at wag din mag-share ng O T P.
Opo.
Pero in this particular case, just this case, mukhang hindi ito phishing, talagang may internal uh, system error.
Mm-hmm. So, wala kayong nakikita na bakas ng cybercrime dito, Usec? Ganun ho ba?
Wala pa, pero hindi pa tapos.
Wala pa. Alright.
Uh, wala pa, pero hindi pa tapos.
Okay. So, assuming na meron ng ganun, uh, Usec, uh, ano hong uh, gagawin ho ng D I C T?
Akin na kailangan ng kapag ka may nakita tayong bakas ng cybercrime, then we will have to involve now uh, the Cybercrime Investigation Coordinating Center along with the law enforcement agencies, P N P and N B I.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Sa tingin ho ba ninyo?
Kaya yan ang proseso natin eh.
Opo.
Sa, sa, simula tayo muna sa investigasyon ng National Computer Emergency Response Team. Kita natin kung cybersecurity incident ba siya o hindi.
Mm-hmm. Alright. So, uh, sa tingin ho ba ninyo, uh, eh, kasi ho, eto may mga nagtatanong din ho dito, mga netizen din ho natin, mga, mga Gcash users din marahil itong mga ito. Uh, itong SIM card registration, uh, may, may pangil ba? Considering na, na nangyari na nga ito, Usec. Actually, hindi lang ito yung unang beses eh. Uh, may ano ba, may uh, bisa ba, epektibo pa ba itong uh, batas na ito? Mukhang kailangan pa nating silipin at uh, uh, busisiin pa, uh, ibalik natin ito sa Kongreso, uh, Usec.
Well, definitely there are some improvements that uh, we need uh, sa SIM card registration law.
Aha.
Kasi kung na-transfer yung pera mo from one uh, Gcash number to another GCash account, ano?
Opo.
Kaya naman gamitin yung SIM card registration para matrace kung kanino yon.
Aha.
Unfortunately, pag ginawa mo yon, kailangan, nasa batas kasi yan eh.
Ayun.
Hindi siya simpleng request. Kailangan mag-file ka na ng kaso.
Mm.
Eh, ang problema kasi sa mga kaso, you, when you file a case, remember that that is a, that is between, you know, it is a litigation involving money kasi.
Or, opo. Yeah.
So it is a litigation between the complainant and whoever is the, is the one being accused of a crime, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
So, so alangan namang in this particular case, halimbawa, it involves multiple numbers. Hindi naman siguro either we do a, a class suit or we do a individual cases, masyadong matrabaho yon.
Mm-hmm, mm-hmm. Kasi marami pong apektado, di ho ba, Usec?
Diba?
Uh, million users po ang pinag-uusapan natin.
Correct. At uh, yung kung million, hindi ko pa alam, ano, pero ang reports kasi na nakita namin, minsan yung isang transaction, multiple eh, sampu, sampung numbers eh.
Ah. Ah, okay. Oo, oo, oo.
Diba? So, multiple yun.
Mm-hmm.
So, kailangan filean mo yun isa-isa.
Mm-hmm, alright. Pero naibigay na ho ba ng uh, uh, Gcash yung uh, details so kung ilan ho talaga yung mga affected users? May, may, meron na ho bang initial na listahan or mga wala pa?
Hindi pa. Ma- mamaya, mamaya pa kami, mamaya pa kami mag-uusap. Yes. So, alas tres ng hapon.
Alright. Aha.
Ang uh, we were, uh, we, the, yung aming uh, scheduled meeting with uh, Gcash.
Opo. So ano ho ang panawagan ho ninyo sa atin pong mga eto sa milyo, uh, milyong mga users o maaari pong naapektuhan nito pong uh, insidente po na ito at syempre doon din po sa mga uh, gumagamit ng uh, Gcash, paano po tayo, paano sila makatitiyak na safe pa yung kanila pong pera, yung kanila pong uh, pinaghirapan uh, by using this uh, e-wallet platform, Usec?
Siguro, Drew, lahatin ko na, hindi lang Gcash, pati yung mga gumagamit ng iba mga e-wallets tulad ng Grab, PayMaya, et cetera.
Yes.
Una, huwag tayong mawawalan ng trust sa online banking system, sa e-commerce.
Mm-hmm.
Kasi yan talaga yung future na pupuntahan na natin eh. Um, and, and it's the only way that, you know, the growth of e-commerce in the Philippines is significant as a contribution to our gross domestic product.
Mm-hmm.
So, uh, wag po kayo mag-alala, iimbestigahan natin ito thoroughly. No? Uh, sa gobyerno naman, uh, uh, I'm sure we, along with the assistance of the Bangko Sentral ng Pilipinas and all other government agencies, will ensure, no, will, will, will exert all efforts to ensure the trustworthiness of uh, online uh, platforms and online transactions. Especially kasi mabigat yan dahil pera ang uh, involved.
Mm-hmm.
Uh, nakita niyo rin naman ang commitment ng Kongreso, nagpasa na ng AFASA law, no?
Opo.
Yung anti-financial fraud na law, no?
Mm-hmm.
Uh, so, so So I think uh, it's only a matter of time and uh, we'll be able to get at the bottom of this. Uh, after this meeting with the uh, Gcash, Drew, don't worry, we'll uh, uh, we'll also be transparent and inform all media outlets what the what the meeting, uh, how the meeting transpired.
Opo. Opo, maraming naghihintay, Usec. Opo, maraming naghihintay na mga users kung ano po ang... Uh, kasi yung iba, uh, nagtatanong sila paano yung refund. Yung iba hindi pa na ibabalik. Though merong statement ng Gcash na naayos na nila yung, uh, yung glitch or uh, whatever, kung ano man yung, yung uh, problema ho, naging technical problem po na yan. Uh, umaasa po ang mga users sa Usec sa magiging uh, resulta ng inyo pong pag-uusap. Salamat po.
Salamat, salamat, Drew.
Salamat po. Abangan po namin yan, ha, Usec uh, Ian Jeffrey Dy.
Salamat.
Marami pong salamat sa inyo pong oras. Magandang hapon po.
Maraming salamat, Drew, at salamat nakikinig ng uh, D W I Z.
Salamat. Si uh, Usec uh, Jeffrey Ian uh, Jeffrey Dy ng uh, D I C T.